Habulin ka ba ng mga lalaki? Nasa iyo ba ang mga katangian na ito? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga katangian ng babae na hinahabol ng mga lalaki. Ito yung mga katangian na kaakit-akit, gustong-gusto at hindi matanggihan ng mga lalaki. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto, ating alamin yung mga katangian na yan. Karamihan ng mga ito ay mga pisikal. Kasi alam mo ang attraction ng lalaki sa babae, madalas ay physical. Whether you like it or not. Ganon talaga ang mga lalaki. So, eto, alamin na natin. At number 1, eto, yung magandang mukha. Oh, <laughs> alam nyo, kaya yan ang inuuna ko. Kasi yan naman talaga ang unang-unang tinitignan ng lalaki, di ba? Alangan namang pagkatingin sa babae ay titignan yung paa. Hindi maaari yun. Ang unang-unang titignan, yung kanyang mukha. Ganon ang unang-unang nakikita ng lalaki pag may natipuhan or meron na siyang sinisipat na babae. Mukha ang unang-unang nakikita, di ba? Ang atraksyon ng lalaki sa babae kasi nangyayari yan dahil sa mga nakikita ng kanyang mga mata. Kaya paulit-ulit kong sinasabi na kaming mga lalaki ay mga visual na nilalang. Yung nakikita namin ay napakahalaga, di ba? Kaya nga ang mga babae ay talagang nag-aayos ng katawan, nagpapaganda yan kung ano-ano ang ginagawa sa katawan para maging kaakit-akit, para mas maging attractive sa paningin ng mga lalaki, di ba? Ayusin mo ang mukha mo kasi yan ang unang-unang nakikita ng mga boys, okay? So ayan po, ang number 1. Number 2, eto, korte ng katawan. So alam mo, kapag tumingin ang lalaki, malayo pa lang yan, nasisipat na niya na, uy, maayos ang korte ng katawan nito. Grabe, ang lupit naman nito. Ang sexy naman. Malayo pa lang, tinitignan ka na ng mga lalaki. Diba? Kasi nakikita nila na, wow, ang sexy. Wow, ang ganda naman ng katawan nito. Ganon talaga ang mga lalaki. Men are attracted by what we see. Kaya kung ano yung nakikita namin sa itsura ng babae, yun na yung nag-a-attract sa amin towards yung babae na yan. Kaya yung korte ng katawan mo, kung ano man yung korte na yan, yan ba ay medyo may kalakihan?
Medium, small, payat, sexy. Mas madalas talaga ang gusto ng lalaki ay talagang yung maganda ang pangangatawan, yung maganda ang hubog, ang korte ng katawan, di ba? Pero meron namang iiba ang mga preferences. Hindi pa rin pare-parehas yan ang taste. Pero majority, syempre, ang pipiliin nila ay yung maganda ang korte. So, dyan nagfo-fall yung sexy, o di ba? Ang sexy kasi, iba-iba ang definition ng sexy, depende sa tumitingin, di ba? At depende sa taste or sa preference ng lalaki, o di ba? Yan po ang number 2. Number 3, ito yung katangian na medyo halos sakop na niya yung lahat-lahat. Ito yung pinakamatindi sa alam kong katangian ng babae na naa-attract or hinahabol ng mga lalaki. Ito yung appealing, ma-appeal, malakas ang appeal. Wow, di ba? Oo, aaminin ko yan. Aaminin namin mga lalaki yan. Iba talaga ang dating ng babaeng malakas, mataas ang S-appeal. Iba ang dating sa amin. May kakaibang pakiramdam yan, di ba? Ano yung pakiramdam na yon? <laughs> Alam mo na ang ibig kong tukuyin. Yun yung pakiramdam na may halong pagnanais, may halong pagkasabik, may halong something. O, di ba? Ganon ang ibig sabihin ng mataas ang appeal. Ang appeal talaga ay iba sa maganda at iba sa sexy. But most of the time, yung characteristics na yon, kadalasan ay sakop ng babaeng ma-appeal, di ba? Meron din kasing ibang mga babae na napakaganda pero wala namang appeal. Ganun po yun. Mababa ang appeal, di ba? Meron din namang mga babae na kagandahan naman ng katawan, pero bakit parang kulang, di ba? Parang kulang pa rin, di ba? Hindi ko alam kung ano ang nagdadala sa babae na mataas ang appeal. Yung itsura mo, yung pangangatawan mo, yung postura mo, yung kilos mo, malawak ang sakop ng babaeng may malakas na appeal, di ba? So ayan po, ang number 3. Number 4, ito, yung mga chocolate hills or yung dibdib. Oh, alam mo, isa yan sa mga katangian ng babae na talagang napapatingin ang mga lalaki. First impression, unang tingin ng lalaki sa babae, yun din ang isa sa napapansin nila. Kapag ang katangian na yan ay busog, talagang malusog, yung busog-lusog, ika nga, di ba? Yan yung katangian na talagang ang lalaki ay napapahabol ng tingin. Grabe, ano? Wow, mapapaganon ang lalaki. Natural yan sa mga lalaki. Pero tulad ng sinabi ko, iba-iba pa rin ang preferences ng mga lalaki. Pero yung unang tingin, unang pagkilatis, unang impression, talagang mas Mapapahabol ang lalaki sa mga yung talagang pinagpala ng medyo nakaumbok dyan sa kanilang harapan. So ayan po, ang number 4. Number 5, ito, yung likuran. Yung likuran na yan, yung bandang wet poo. Yan na po yun. Alam mo, ang babae, yung parte na yan, kapag maganda ang hubog niyan, kapag proportionate sa balingkinitan or sa katawan ng babae, isa yan sa mga nagpapalakas ng appeal ng isang babae, di ba? Yung magandang hubog niyan, yung talagang iba, basta may ibang dating sa aming mga lalaki kapag yung likuran mo ay talaga namang kaakit-akit tignan, di ba? Talagang mapapahabol kami ng tingin niyan. Susundan ka namin ng tingin hanggang sa mawala ka na sa aming paningin kapag yung likuran mo ay talaga namang kaakit-akit sa aming paningin. Mapapawaw talaga kami. Kasi isa yan sa nagdadagdag ng lakas ng appeal sa isang babae. Okay? So ayan po, ang number 5. Number 6, ito, yung kakaiba to. <laughs> Harap naman ito. Harap. Ano nga ba yung harap? Ito yung doon sa baba. Lalong-lalo na kapag yan ay talagang pagong or tinatawag na malapagong. Ano ba yun? Alam mo ang lalaki, kapag naglalakad yan, normal, tapos bigla siyang may nakitang ganon, yung talagang nakaumbok. Oh, di ba? Yung atensyon ng lalaki ay agad-agad mapupunta doon. Alam mo yung mga ganyang mga katangian kapag ikaw ay pinagpala ng malapagong na harap. Wow na wow, wow. Talagang ang mga kalalakihan, talagang hahabulin ka dyan ng tingin. Yan ang sobrang nagbibigay ng atraksyon sa mga lalaki towards you kapag ikaw ay merong maumbok na harap dyan sa baba. Ah, di ba? Alam mo ba yun? Alam mo na yung tinutukoy ko eh. Yung basta dyan sa baba ay maumbok, di ba? Kapag lalong-lalo na kapag yan ay nagsuot ka ng medyo hapit, talagang kitang-kita na lalo yan. O, di ba? Naku, siguradong maraming lalaki ang mapapanganga. Parang mawawala sa sarili kapag nakita ng mga ganyan. O, di ba? So, ayan po, ang number 6. So, ayan po ang iilan. Kung napansin nyo, halos lahat ay physical. Pero yan naman talaga ang totoo na nag-a-attract or yan yung mga katangian na hinahabol-habol kadalasan ng mga boys. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.